Sa gitna ng luntiang bukid ng Tarlac, kung saan ang hangin ay laging may halong amoy ng bagong ani na palay at ang araw ay sumisingaw sa malawak na tanawin ng mga bundok sa malayo, nakatira ang pamilyang Santos. Si Mang Pedro, isang matatag na magsasaka na may edad na 51, ay ang ulo ng tahanan. Siya ang uri ng lalaki na laging maaga gumising bago pa sumikat ang araw upang tingnan ang kanyang mga tanim. Ang kanyang asawa, si Aling Maria, ay isang dating guro na ngayon ay abala sa pag-aalaga ng kanilang maliit na sakahan at sa paghahanda ng mga pagkaing gawa sa sariling ani. Mayroon silang dalawang anak. Si Ana, ang panganay na dalagita na 16 na taong gulang na mahilig magbasa at nangangarap na maging doktor, at si Juan, ang bunsong lalaki na 14 na laging nasa labas, tumutulong sa ama sa bukid o naglalaro kasama ang mga kaibigan sa nayon. Ang buhay nila ay payapa, bagamat hindi madali. Ang probinsya ng Tarlac ay kilala sa kanyang mayamang lupa, ngunit ang panahon ay pabago-bago. Minsan ay tagtuyot, minsan ay baha. Ngunit ang pamilyang Santos ay matatag. Sila ay naniniwala sa Diyos, sa pagsisikap at sa isa't isa. Gayunpaman, may isang butas sa kanilang puso na hindi napupunan ng lahat ng iyon, ang kawalan ng isa pang anak. Matagal nang nais ni Mang Pedro at Aling Maria na magdagdag ng miyembro sa pamilya, lalo na pagkatapos ng isang malungkot na karanasan kung saan nawala ang kanilang ikatlong anak sa kapanganakan. Kaya nang marinig nila ang tungkol sa isang lokal na ampunan sa bayan ng Concepcion, nagdesisyon silang mag-ampon.
Isang maulap na umaga ng Abril, dumating sila sa ampunan. Ito ay isang maliit na gusali na pinamamahalaan ng lokal na simbahan, puno ng mga batang naghahanap ng bagong tahanan. Doon nila nakilala si Marco, isang binatilyong 14 na taong gulang. Si Marco ay may maitim na balat, matangkad para sa kanyang edad, at may mga mata na laging nakayuko, parang may tinatagong lihim. Sabi ng madre na nag-aalaga sa ampunan, si Marco ay ulila mula pa noon siya ay sanggol. Lumaki siya sa iba't ibang ampunan, lumipat-lipat dahil sa kanyang matigas na ulo. Ngunit may potensyal daw siya, matalino, mahilig magbasa, at may talento sa pagguhit. Kailangan lang niya ng matatag na pamilya, sabi ng madre habang tinitignan ng mag-asawa. Isang tahanan na magbibigay sa kanya ng pag-ibig na hindi niya naranasan.
Nang unang makita si Marco, agad na naawa si Aling Maria. "Parang si Juan noong maliit pa," bulong niya kay Mang Pedro. Si Mang Pedro naman ay tumango, bagaman may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang dibdib. Si Marco ay hindi mukhang ordinaryong bata. May mga peklat sa kanyang braso at ang kanyang ngiti ay laging maikli, parang sapilitan. Ngunit ang pagnanasa nilang magkaroon ng isa pang anak ay mas malakas kaysa sa anumang pagdududa. Pagkatapos ng isang linggo ng proseso, mga papeles, interview at bisita, opisyal na nilang inampon si Marco. Dinala nila siya sa kanilang tahanan sa isang maliit na barangay sa labas ng Tarlac City, kung saan ang mga kapitbahay ay laging handang tumulong at ang buhay ay simple. Sa unang mga araw, si Marco ay tahimik. Siya ay nakaupo sa gilid ng sala, nanunood sa pamilya habang sila ay kumakain ng hapunan. Ang tahanan ng mga Santos ay hindi malaki, tatlong silid tulugan, isang kusina na may lamesa na gawa sa kahoy at isang maliit na hardin sa likod kung saan nagtatanim si Aling Maria ng gulay. Inilagay nila si Marco sa silid ni Juan na may dalawang kama at isang maliit na mesa para sa pag-aaral. "Ito na ang iyong tahanan, anak," sabi ni Aling Maria habang inaayos ang kanyang mga gamit, ilang damit na bigay ng ampunan at isang lumang backpack. Si Marco ay tumango lamang, ngunit sa kanyang mga mata may isang sulyap ng pagtataka, parang hindi siya makapaniwala.
Unti-unti, nagsimulang maging bahagi si Marco ng pamilya. Sa umaga, tumutulo siya kay Mang Pedro sa bukid. Natututo siyang magtanim ng palay, mag-alaga ng manok, at mag-ani ng mais. Si Mang Pedro ay natutuwa dahil si Marco ay malakas at mabilis matuto. "Magaling ka pala, Marco," sabi niya isang araw habang sila ay nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mangga. "Parang ikaw ay lumaki sa bukid." Si Marco ay ngumiti ng bahagya, ngunit ang kanyang sagot ay maikli. "Natuto ako sa dati kong lugar." Hindi niya binanggit kung saan iyon at hindi naman nagtanong si Mang Pedro. Sa gabi naman, tinutulungan niya si Aling Maria sa kusina. Natututo siyang magluto ng adobo at sinigang at minsan ay nagbibiro pa siya tungkol sa kanyang mga pagkakamali, tulad ng masunog ang kanin. Si Aling Maria ay natatawa at sa kanyang puso, nararamdaman niyang si Marco ay tunay na anak na nila. Si Ana at Juan ay unti-unting naging malapit din kay Marco. Si Ana, na mahilig magbasa, ay nagbigay sa kanya ng ilang libro mula sa kanyang koleksyon. Mga kwento tungkol sa pakikipagsapalaran at misteryo.
"Basahin mo ito, Kuya Marco," sabi niya. Tinatawag siyang kuya upang ipakita ang respeto. Si Marco ay tumatango at nagbabasa sa gabi sa ilalim ng ilaw ng lampara. Si Juan naman ay naglalaro kasama niya ng basketball sa bakuran o kaya'y nagbibisikleta sa mga daan ng barangay. "Ikaw ang bagong kalaro ko," sabi ni Juan nang unang beses silang naglaro. Si Marco ay natatawa, ngunit may mga oras na siya ay biglang natatahimik. Tumitingin sa malayo, parang may iniisip na malalim. Habang lumilipas ang mga linggo, nagsimulang magbago ang takbo ng buhay. Sa unang buwan, lahat ay maayos. Si Marco ay pumapasok sa lokal na high school, kung saan siya ay mabilis na nakakakuha ng mabubuting grado. Ang mga guro ay nagulat sa kanyang talino, lalo na sa matematika at sining. "May potensyal ang batang iyan," sabi ng prinsipal sa mag-asawa nang dumalaw sila sa paaralan. Sa tahanan, si Marco ay nagsimulang magbukas. Isang gabi, habang sila ay kumakain, ibinahagi niya ang kanyang mga guhit, mga larawan ng bundok, ilog at mga tao na mukhang malungkot. "Galing mo, anak," sabi ni Aling Maria, at yinakap niya ito. Si Marco ay yumuko, ngunit sa kauna-unahang pagkakataon, ngumiti siya ng tunay. Ngunit habang lumilipas ang ikalawang buwan, may mga maliliit na bagay na nagsimulang magbigay ng kakaibang pakiramdam. Isang umaga, nawala ang maliit na pitaka ni Mang Pedro na may ilang libong piso para sa binhi. "Siguro nahulog ko sa bukid," sabi niya. Ngunit nang hanapin nila, wala ito. Si Marco ay tumulong sa paghahanap, mukhang nag-aalala. Ngunit nang matagpuan ito sa ilalim ng kama niya, walang laman na pera, sabi niya na baka nahulog lang ito doon. Si Mang Pedro ay tumango, ngunit may bahagyang kirot sa kanyang dibdib. Baka aksidente lang, inisip niya. Sa ikatlong buwan, nagsimulang maging mas madalas ang mga kakaibang pangyayari. Si Ana ay napansin na ang kanyang mga libro ay nawawala minsan at kapag natagpuan, ang mga pahina ay mukhang binasa ng iba. "Kuya Marco, hiniram mo ba?" tanong niya isang beses. Si Marco ay umiling, ngunit ang kanyang mga mata ay umiiwas. Si Juan naman ay nawalan ng kanyang bagong bisikleta, isang regalo mula sa tiyuhin nila. Ito ay natagpuan sa likod ng bahay, ngunit may gasgas na hindi dati. "Baka ginamit ko at nakalimutan," sabi ni Marco nang tanungin. Ngunit si Juan ay nagtaka dahil hindi naman siya nagpapahiram.
Aling Maria ay nagsimulang mag-alala. Sa gabi, naririnig niya minsan ng mga hakbang sa sala, parang may gumagalat. Isang beses, nagising siya at nakita si Marco na nakatayo sa kusina, hawak ang isang kutsilyo. Sabi niya na nagugutom lang siya at mag-ahanda ng sandwich. Ngunit ang kanyang mukha ay maputla at ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Anak, may problema ba?" tanong niya. Si Marco ay umiling at bumalik sa silid. Ngunit mula noon, nagsimulang maging mas tahimik siya ulit.
Sa ikaapat na buwan, ang tensyon ay nagsimulang lumalim. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang magsalita. "May bagong anak kayo? Mukhang matalino, pero parang may tinatago," sabi ng isang tindera sa palengke. Si Mang Pedro ay nabalitaan na may mga ninakawan sa katabing barangay. Maliit na bagay tulad ng pera at alahas. Hindi niya iniugnay iyon kay Marco, ngunit ang kanyang isip ay nagsimulang magduda. Isang gabi, habang sila ay nagdarasal bago matulog, si Marco ay hindi sumali. "Bakit, anak?" tanong ni Aling Maria. "Hindi ako naniniwala sa ganyan," sagot niya ng mahina at ang kanyang boses ay may bahid ng galit. Habang papalapit ang ikalimang buwan, ang tahanan ay nagsimulang maging mas mabigat ang atmosfera. Si Marco ay lalong naging malayo, madalas na nawawala sa gabi, sabihing nag-aaral daw sa library ng paaralan. Si Ana ay nagsimulang maging takot. Isang beses, nakita niya si Marco na may hawak na kanyang diary. Ngunit nang tanungin, sinabi niyang aksidente lang na nahulog ito. Si Juan ay nawalan ng kanyang paboritong relo at nang matagpuan ito sa bag ni Marco, ang paliwanag ay, "Baka inilagay mo doon." Si Mang Pedro ay nagsimulang magbantay, ngunit sa kanyang puso, ayaw niyang maniwala na may mali. "Siya ay anak natin," paalala niya sa sarili. Ngunit isang gabi bago matapos ang ikalimang buwan, nangyari ang isang bagay na nagpabago ng lahat. Si Aling Maria ay nagising dahil sa ingay sa sala. Bumaba siya ng dahan-dahan at doon niya nakita si Marco. Hawak ang kanilang maliit na kahon ng pera na itinago sa aparador. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot at desperasyon. "Anak, ano yan?" bulong niya. Si Marco ay natigilan at ang kwento ay nagsimulang magbuka ng lihim na matagal nang nakatago.
Sa sandaling iyon, ang sala ng tahanan ng mga Santos ay tila tumigil ang oras. Si Aling Maria ay nakatayo sa hagdanan, ang kanyang kamay na nakahawak sa railing, habang ang liwanag mula sa kusina ay nagbibigay ng mahinang anino sa mukha ni Marcos. Ang kahon ng pera, isang lumang lata na may ilang libong piso na ipon para sa susunod na ani, ay hawak niya ng mahigpit, parang isang lihim na kayamanan.
Ang kanyang mga mata, na dating puno ng pagtataka at pag-asa, ay ngayon ay puno ng takot at galit. "Nanay, hindi ito ang iniisip mo," bulong niya. Ngunit ang kanyang boses ay nanginginig at ang mga salitang iyon ay mukhang walang saysay. Si Aling Maria ay lumapit ng dahan-dahan. Ang kanyang mga paa na walang sapatos ay hindi gumagawa ng ingay sa sahig na kahoy. "Anak, ibalik mo yan. Pwede nating pag-usapan," sabi niya, sinusubukang panatilihin ang kanyang boses na mahinahon. Sa kanyang dibdib, ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, parang isang tambol na nagbabala ng sakuna. Si Marco ay umatras ng isang hakbang. Ang kanyang likod ay sumandal sa aparador. "Hindi mo naiintindihan," sagot niya. At sa kauna-unahang pagkakataon, ang kanyang mukha ay nagpakita ng tunay na emosyon. Hindi na ang pekeng ngiti o ang tahimik na pagyuko. Ito ay galit, halo-halong desperasyon. "Kailangan ko ito. Kailangan ko umalis." Sa itaas, nagising si Mang Pegno dahil sa ingay. Siya ay bumaba ng mabilis, ang kanyang mga paa na mabigat sa pag-aalala. Nang makita niya ang eksena, ang kanyang mukha ay nagliwanag ng pag-unawa at pagkadismaya. "Marcos, ano to?" Tanong niya, ang kanyang boses na malakas at matatag, bagamat may bahid ng sakit. Si Marco ay tumingin sa kanya, at sa sandaling iyon, ang kwento ay nagsimulang lumutang tulad ng isang gusot na sinulid. "Tatay, sorry, pero kailangan kong bayaran ang utang ko. Sa dati kong buhay, may mga tao na hinahabol ako."
Lumipas ang ilang minutong katahimikan habang ang pamilya ay nakaupo sa sala. Si Ana at Juan ay nagising din dahil sa ingay, at ngayon ay nakaupo sila sa sopa, ang kanilang mga mata na puno ng pagtataka at takot. Si Marco ay nagsimulang magkwento, ang kanyang boses na una ay nanginginig ngunit unti-unting naging malamig. Siya ay hindi lamang ulila. Sa ampunan, siya ay naging bahagi ng isang grupo ng mga batang lumaki sa kalye ng Manila bago siya dinala sa Tarlac. Doon, sa madilim na sulok ng lungsod, siya ay natutong mabuhay sa pamamagitan ng maliit na pagnanakaw. Mga pitaka sa palengke, pagkain mula sa tindahan. Ngunit isang araw, siya ay nahuli ng isang grupo ng mas matatandang lalaki na pinamumunuan ng isang tinatawag na Boss Rico. Sila ay nagbigay sa kanya ng utang, pera para makatakas. At ngayon, pagkatapos ng 5 buwan, sila ay naghahanap sa kanya.
"Kung hindi ko babayaran, pupuntahan nila ako dito. Baka pati kayo madamay," sabi niya. Ngunit ang kanyang tono ay hindi puno ng pag-aalala, kundi ng pagmamatigas. Si Mang Pedro ay nakikinig ng tahimik, ang kanyang kamay na nakahawak sa kanyang noo. Sa kanyang isip, ang mga maliliit na pangyayari sa nakalipas na buwan ay nagsimulang mag-ugnay. Ang nawawalang pera, ang mga bagay na nawawala at natatagpuan sa kanyang silid, ang mga gabi na siya ay nawawala. "Bakit hindi mo sinabi sa amin, anak?" tanong niya. Si Marco ay umiling, ang kanyang mga mata na walang emosyon. "Bakit? Para ano? Para mas lalong maging mahirap. Kayo naman ang nagampon sa akin. Ako ang problema niyo." Si Aling Maria ay yumakap sa kanya, ngunit si Marco ay umiwas, ang kanyang katawan na matigas tulad ng bato.
Sa sumunod na mga araw, ang tensyon ay lumalim pa. Si Mang Pedro ay nagdesisyon na tumawag sa lokal na pulisya, hindi upang ipakulong si Marco, kundi upang humingi ng tulong. Ngunit si Marco ay tumanggi. "Huwag kayong makialam, ako ang bahala sa sarili ko," sabi niya. At mula noon, siya ay lalong naging malayo. Ang barangay captain, isang matandang kaibigan, ay nagbigay ng payo. "Bantayan niyo siya, ang mga ganyang grupo ay mapanganib." Ngunit si Marco ay hindi nanatili sa bahay. Siya ay madalas na nawawala, bumabalik lamang sa gabi na may bagong piklat o sugat na hindi niya ipinapaliwanag. Si Ana ay nagsimulang magsaliksik sa kanyang telepono tungkol sa mga gang sa Manila. At ang mga kwento na nabasa niya ay nagbigay sa kanya ng takot, karahasan, pagnanakaw, at minsan ay pagpatayan. Siya ay sinubukang kausapin si Marco isang gabi sa ilalim ng puno ng mangga sa bakuran. "Kuya, bakit hindi ka magbago? Kami ang pamilya mo." Ngunit si Marco ay tumawa lamang, isang tawa na walang saya. "Magbago? Para saan? Heto ako. Lumaki ako sa ganyan. Kayo ang mga tanga na naniniwala sa akin." Ang mga salitang iyon ay parang patalim na sumaksak sa dibdib ni Ana, at mula noon, siya ay nagsimulang umiwas sa kanya. Sa ikalimang buwan, ang tensyon ay umabot sa sukdulan. Isang gabi, habang ang pamilya ay natutulog, may kumatok sa pinto. Si Mang Pedro ay nagising, hawak ang kanyang itak na ginagamit sa bukid. Nang buksan niya ang pinto, tatlong lalaki ang nakatayo roon. Mga mukhang matigas, may tattoo sa braso at ang isa ay may piklat sa mukha. "Nasaan si Marco?" tanong ng pinuno na si Boss Rico. Si Marco ay lumabas mula sa silid, ang kanyang mukha na hindi maputla kundi puno ng pagmamatigas. "Boss, may pera ako, pero hindi ko ibibigay lahat. Kailangan ko rin."
Ang sumunod na mga sandali ay puno ng kaguluhan. Si Boss Rico ay tumawa, isang tawa na puno ng pang-uuyam. "Maliit na pera lang yan, bata. Kailangan mong sumama sa amin. May trabaho ka pa." Si Mang Pedro ay lumaban, sinusubukang ipagtanggol ang kanyang anak. "Umalis kayo! Ito ang aming tahanan!" Ngunit ang mga lalaki ay mas malakas. Isa sa kanila ay tinulak si Mang Pedro at ang itak ay nahulog. Si Aling Maria ay sumigaw, tumatawag ng tulong sa mga kapitbahay. Si Ana at Juan ay nagtago sa silid, ngunit si Ana ay lihim na tumawag sa pulisya gamit ang kanyang telepono. Si Marco ay nakatayo doon, ang kanyang isip na puno ng kaguluhan. Sa halip na lumaban para sa pamilya, siya ay lumapit kay Boss Rico at ibinigay ang kahon ng pera. "Eto na, hayaan niyo na sila." Ngunit si Boss Rico ay umiling. "Hindi sapat yan. Sumama ka o papatayin namin sila." Sa sandaling iyon, si Marco ay nagdesisyon. Hindi para sa pamilya, kundi para sa sarili. Siya ay sumama sa kanila, umalis ng walang lingon, habang ang pamilya ay nanonood sa takot at sakit. Dumating ang pulisya, ngunit huli na. Ang tatlong lalaki at si Marco ay nawala na sa dilim ng gabi. Ang mga kapitbahay ay dumating, ngunit ang kanilang tulong ay walang saysay. Sa ospital, habang ginagamot ang sugat ni Mang Pedro mula sa tulak, ang pamilya ay umiyak ng magkasama. "Bakit hindi siya nagbago? Bakit hindi niya pinili kami?"